Arestado ang apat na lalaki matapos manloob sa isang ospital sa Maynila. Ang mga sospek hindi pa nakontento sa tinangay na gadget at nilimas pa ang laman ng e-wallet ng isang biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Josh Camo.
Sa kuha ng CCTV sa loob ng isang ospital sa Maynila noong January 17, makikita ang lalaking yan na dahan-dahang binubuksan ang pinto ng isang kwarto. Sinilip niya muna ito at nang makumpirmang walang tao, saka siya pumasok. Maya-maya pa, lumabas na ang lalaki. Tangay-tangay ang dalawang cellphone na pag-aari pala ng mga pasyente. Sa isa pang kuha sa parehong ospital nitong Sabado naman, nakunan uli sa CCTV ang lalaki. Palingalinga pa siya at tila nagmamanman. Hanggang sa maglakad at pumasok sa isang kwarto. Makalipas ang ilang sandali, lumabas na siya, tangay naman ang laptop at dalawang cellphone. Ayon sa biktimang doktor, natutulog na sila noon kaya hindi nila napansin na pinasok na ang kanilang quarters.
Ay, akala ko nagbibiro lang yung mga kasama ko. Sabi nila wala, wala yung phone ko doon. So they tried calling it, they helped me look for my phone. Then yun, hindi namin mahanap.
Hindi pa raw nakontento ang suspect at ninakawan pa ang kanyang e-wallet.
I noticed lang when I logged in my GCash in another phone, yun, may transaction na 38,000, 6,000, and yung recent na gasoline na 1,000 pesos.
Nang gamitin muli ang e-wallet sa isang gasolinahan, hinanap na ng biktima ang gasoline station para humingi ng kopya ng CCTV. Inireport na niya sa mga pulis ang plate number ng gumamit sa kanyang e-wallet. Sa investigasyon, napag-alamang isang organisadong grupo ang nasa likod ng pagnanakaw. Target daw talaga nito ang mga ospital at iba pang establishmento.
Organized nga po yung mga po sinabi ko, organized. May lookout po yun. Tapos bago po nila tirahin, umiikot na inikutan na nila yung area. Sinisiguro nilang yung mga tao hindi aware.
Ayon pa sa mga pulis, may mga nabiktima na rin ng mga suspect sa Quezon City.
May lima rin pong complainant doon pagdating namin sa ano, puro ganun yung mga tira nilang iPhone. Ang pitik po doon sa bahay niya mismo.
Arestado sa mga follow-up operation ang mga suspect na kinilalang sina Mark David Reliores alias Makmak na siyang nakunan sa CCTV na nagnanakaw at Rodolfo Espina alias Ompong na nagbenta umano ng mga nakaw na gadget. Arestado rin sina Jomar Teodoro at Andrian Sabido na sangkot naman sa pag-access sa e-wallet ng biktima. Umamin si alias Makmak sa pagnanakaw nitong Sabado pero itinanggi niya ang pagnanakaw noong January 17.
Basta po, yun lang po yung nakuha ko, yung laptop lang po, tsaka yung ano. Ayun lang po yung nabenta ko. Sustento po sa dalawa kong anak. Kasi po, patay na po yung asawa ko dati.
Umamin naman si Sabido sa pagtangay ng pera sa e-wallet ng biktimang doktor. Kabilang daw sa nabili niya ang mamahaling speakers na nagkakahalaga ng aabot sa 40 mil.
Nalilink po namin sa ibang phone yung GCash nila. Tapos pumapasok yung OTP. And then pag nakukuha po namin yung birthday nila, tinatry po namin.
Eh, paano yung nalaman ng birthday ni Doc, sir?
May nabubuksan po namin yung email.
Pag wala po email, hindi na po namin ginagawa.
Nabawi mula sa mga suspect ang dalawang cellphone at isang laptop. Nahaharap ang apat na suspect sa reklamong theft, paglabag sa anti-fencing law at paglabag sa Access Devices Regulation Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Josh Camo, News 5.